Of Immaculate Conception and Archdiocesan Shrine of Santo Niño ng Batangan. Tayo ay nasa ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon. Sa mabuting balita, naibalik ni Jesus sa isang bingi at pipi ang kanyang mga biyayang ang biyayang makarinig at makapagsalita. Kaya rin, kaya rin niyang gumawa ng lalong malaking himala ng pagpapagaling sa mga espiritual na bingi at pipi sa atin. Sa Eukaristiyang ito, magpakumbaba at buong pananalig tayong manalangin na makadulog kay Jesus at maging handang sumunod sa Kanya upang malinaw nating mapakinggan ang salita ng Diyos sa ating mga puso. Ito ang makaaakit sa atin na tumugon ng bukas palad sa pagtawag sa ating kapwa at ipahayag ang kanyang kaluwalhatian sa salita at sa gawa. Maging handa nawa tayong laging ibukas ang bibig at bigkasin ang luwalhati ng Diyos sa buhay natin.